Garo ka, baby.
So, nandito kami guys sa libre lang. <laughs> Charing. Mapuon po na naman ako magbe-video. Tapos maana naman ako viewers. Dito sa amin, merong mga ba baka. Baka sakaling mahalin mo rin ako. And merong sakang. <laughs> Charis. Ayun sila. Parang ang gulo ng mag-video. So, anuhin nyo na yan kasi nanginginig yung videographer nyo.
Si Tita, ta, pwede mabasa ang
Pinunta mo. Alam ko na yan.
<laughs> Hindi.
Yan, pinunta mo. Ay, gandor! Ako din nga.
Hindi malabo. Yeah, bigla ang photoshoot.
Photoshoot. Talagang nagkapula ka pa, ah.
<laughs> Kaya mo na nag-change outfit.
Change outfit.
Na, mag-ano ka, magtukaw ka.
Dawa-dawa lang.
Tawag mo niya na.
May puta akong outfit ay harag.
Yun yung aming daruana.
Anong brand? Ay, ano ma ako?
Aming daruana? Sa'yo yan? Ah, ba't may naamin?
I-vlog mo ako, digdi.
Ba't may naangkin?
I-video mo ako. Nasa cellphone mo.
Wow, linis ng tubig.
Diyan mo muna.
Bawal kayo tumabas.
Saan mo pigwala? Ay, ano mo lang.
Wow, yung tubig.
Pwede dapat para nahiling ko.
Ano, ano, pic?
Hindi ka pati <laughs> nagpapara.
<laughs>
Yeah, gayon na daan.
Yeah. View. Sus, nakatalikod tulos. <laughs>
<laughs> Di pa nga di pa nga na ana.
Yeah.
Ano gayon mo?
Yeah.
Yeah.
Ikaw ah.
Yeah. <laughs> Ay, magi! Ay, mag-ikat!
Ako man, ako man, ako man. Bago sa kanya.
<laughs> Pag nahulog din eh.
Ay, ka man na magpabasang bado. Tama kami pura nasa.
Yan pala magayon galaw.
Yeah.
Iya, gayon na. Ijut.
Yeah.
<laughs> Nalamos. <laughs> Ah, yung expression.
Ay, ano kita?
<laughs> Nakabila.
Ano?
Point five.
Ha?
Ano?
zero point five ta.
Kaya.
Oh, hiling mo talaga yun. <laughs> Gano'n na ang matayan ay. Video yan.
Eh, yeah, video na.
Together.
Up.
<laughs>
Kala mo rayo.
Di galing ko. Putang ina niya.
Alam ay ito puro nasa pala.
Nalamos. Pero tayo mo pagtagilid.
Ano?
Ilog mo muna. Ilog mo muna. Ilog mo muna.
May no!
Three, go.
Yali na, na.
Yeah, naman na. Ay, di ka maglugbo ng mukha.
Naalala ko lang.
Paigdi naman. Tatay ko naabot na dyan.
Ay! Ay! Ay!
Go.
Ay lang talaga malugbo ng mukha, no?
<laughs> Da, yan, dapat arog ka yan.
Pa?
Yeah, naman ay.
Udi ako man.
Ganun. <laughs> Ah.
Na.
Paduman niyo muna. Yan. <laughs> Oh, ano na? Floating.
Baliktad.
Floating.
Floating.
Pagayunan mo.
Yung suso. Yung suso, be, yung suso.
Yan, yan. <laughs> Iso.
Ulit lang, ulit.
Magabat. Go.
Ulit.
Oh, go. Floating. Yan.
Di mo lang man. Nakuha na ko ka naman.
Oh, iyo. Wala, pasahin ka ba? Hindi ka magasako.
Di, di alam mag-stretch na.
Dapat maduman ka. <laughs> Dapat maduman ka. Tangawak mo.
Ulit, parang na lang kani.
Oh, sige. Yan. Yan.
Kaya mo duman lang.
Dapat paarog talaga kani.
Tabukoro <laughs> Oh, malugad ko.
<laughs> Pag na-infection. Di ko man to abot pa.
Dapat ay manoy.
Paparanihan mo na lang.
Kami naman. Paigdi naman.
Sige pa dyan. Nalamos.
Basta ano.
Game.
Oh, paigdi. Dapat igdi ka sa side ka. Ay, padigdi ka dapat. Padigdi ka. Ang aning mahiling ang hawak ko. <laughs>
Huli na ulay.
Ang pangit talaga. Pag naglulu.
Sabi ko na ka maglulog mo.
<laughs> Nangangatog. <laughs> Nangangatog lang yung uso.